Tara't samahan nyo kaming pasyalan ang isa sa magagandang pasyalan dito sa bayan ng Norzagaray. Masasabi ko ring isa nga ito sa mga hidden gem ng bayan ng Norzagaray.
Dahil bukod sa napakalinaw nilang ilog,
Eh meron din silang malawak na camping ground na pwede rin kayong mag-train at gumawa ng kung ano-ano pang maraming activities. Huwag nga pala kayong mag-alala sa daanan dahil accessible ito gaya ng nakikita nyo, isang Mio at isang Raider ang pumunta rito. At syempre dito sa lugar na to eh may enjoy nyo rin mag-selfie dito sa napakaganda nilang mga rock formation. Kung napapansin nyo, oo, dyan lang kami nag-camping dahil talagang tumabi kami sa naggagandahang rock formation nila. At syempre hindi natin palalagpasin ang napakagandang limestone dito lang sa may kuweba. Kung napapansin nyo nga pala yung malaking batuhan dyan sa gilid, eh, yan nga pala yung inakyat natin upang makita natin ang Baraka Limestone. Kaya kung ako sa inyo, eh idagdag nyo na to sa bucket list nyo dahil siguradong mai enjoy nyo ang napakagandang lugar na to. So from San Ildefonso, Bulacan nga pala, eh bumiyahe lang kami ng halos dalawang oras. Sa biyahe nga pala na to, eh kasama natin si Missus gamit ang ating K L X one fifty. Napagdesisyonan ko nga muna na mag K L X na lang kasi nga maputik ang pupuntahan natin at di rin naman ganun kaganda ang panahon ngayon dito sa Bulacan. Bali nag-bypass na rin nga pala tayo niyan at tumagos tayo sa may Angat, Bulacan. Medyo tinanghali na rin kasi tayo at meron tayong kikitaing isa pang tropa. Halos nandun na rin kasi ang buong Team Idol sa pupuntahan natin. Bali ang ruta pala natin ngayon mga bossing ay ang Baraka Limestone ng Norzagaray, Bulacan. Buti na lang at umaayon sa atin ang panahon dahil kahit ilang umaambong lugar ang dinaanan natin, eh hindi naman siya nagtutuloy. Simula nga pala dito sa circle ng Norzagaray mga bossing, eh halos thirty minutes na nga lang pala ang biyahe natin papunta sa Baraka. At sa mga magra-ride nga pala dyan, kahit tiga Manila kayo, eh halos two hours away lang din to from Manila. At dyan nga pala mga boss, eh nagkita na nga pala kami ni King ng Team Idol. Malayo pa lang, kitang-kita ko na kasi ang suot niyang Team Idol jersey na gawa ng Python Customs. At syempre tayo rin eh naka-Python Custom na riding jersey. Syempre hindi tayo magpapahuli para sa better experience ng rides. Python Customs lang ang sakalam syempre para sa riding jersey na mabisa, mura at napakaganda ng mga design. Sino ba naman ang may ayaw ng quality over quantity? At syempre ilalagay natin sa comment section yung link para maka-order kayo at ma-check nyo rin lahat ng magagandang designs ng riding jersey, t-shirts at kung ano-ano pang merch ng Python Customs. At ayun, mabalik tayo sa biyahe. Pag nadaanan nyo na nga pala tong Baraka Elementary School, almost ten minutes na lang simula dito sa elementary school nila. Sa mga klase naman ng dadaanan nyo, eh halos sementado naman lahat. Hindi nga lang maiwasan yung mga ganitong klase ng lubak. Dahil kung makikita nyo sa video, eh talagang sira-sira na rin yung ibang daanan dito. Kaya talagang mapapakamot ulo na lang kayo, lalo kung naka-scooter kayo. Siguradong kamot ulo kahit hindi makate. Kaya nga ako, kahit kasama ko si Missus, eh hindi ko ginamit yung P C X namin dahil siguradong mapapakamot ulo ako nito.
Ah, ito nakarado ang dito ng bayan ah.
Kaya nga eh, bibidyo ko kayo dalawa. Kaway muna kayo, bigyan ko kayo sticker. May bike ka ba? Dikit mo sa bike.
Right?
O kaya motor. Ito.
Dito na pre, dito na ka. Dito.
Sticker?
Oh.
Wow! Idikit mo sa motor mo, dali.
fifty na lang, tatlo kami.
Tangi, paano yung papasok na dito? Saan yung sinasabi niya?
Ay, may tindahan pa ba dun sa loob?
Sa loob, mahal po ang bilihin dun. Oh.
Eh, wala naman siguro magpapahiram sa amin ng ano.
Ng ano po?
Tubig kasi bibili namin eh.
Tubig! Ay, saan ba? Saan po meron tubig?
Yung mga ano, yung kulay blue na mineral. Oh, tigisa kayong dalawa. Yan, follow nyo ako ah.
Paluin niyo.
<clears throat> Tara.
Paano yung baka doon? Di ba papasok? Pere?
Baka yun nga yung sinasabi, unang tindahan.
Ito po po tubig.
Pero dito may may tindahan. Kaso yun nga lang medyo mahal.
May kamahalan nga lang po ang presyo.
Eh, tara, matignan muna. Kasi alam ko dito yung sinasabi nila kayo na ano eh.
Tingnan niyo muna.
Baka dito.
Kilala po ba?
Kaya nga eh.
May limestone po, dire-diretso. Huwag pong kakanan na gano'n. Dire-diretso lang, huwag rin po kayo kakaliwa dyan. Sa may bukuan dyan, dire-diretso lang.
Ah, dire-diretso lang talaga.
Tapos pagka
So ayun mga bossing, dito na nga pala magsisimula yung rough road pero halos five minutes na lang to simula dito. Bali magbabayad nga lang pala kayo ng ten pesos kada isang tao dyan. Sa kasamaang palad mga bossing, nag-crack yung clip natin papasok dito sa area kaya nawala lahat ng video natin. Pero huwag kayong mag-alala dahil accessible naman ang daanan. Meron nga kaming kasama dyan na nakaklik eh. At ito pa, meron pa nga dumating na naka-Raider at naka-Mio Sporty, may angkas pa. Pero syempre, no mga oras na yan eh, walang ulan.
Pa.
Ibang usapan na pag maulan.
Ulan.
Speaking of ulan, eh, napakasarap nga palang magkape pag malamig ang panahon. Tapos suot mo pa yung fresh na fresh na air-cooled jersey ng Passion Customs. Aray ko. At syempre nag-setup na nga rin pala kami ng kanya-kanyang tent namin dahil dyan na nga rin pala kami magpapalipas ng gabi. Kung makikita nyo nga pala eh lahat ng kasama ko dyan eh naka-scooter.
Kube.
Ako nga lang pala ang nagdala ng enduro. Dahil mahirap na kung mag-uulan eh wala kaming aasahang bibili sa labas. Grabe, another Passion jersey na naman mga bossing. Oh, sobrang ganda talaga ng design ng Passion. At syempre hindi na rin kami nagpahuli at inakyat na rin namin ang center of attraction. Dahil yung batong inakyatan namin ay isa sa mga pinagmamalaki ng Baraka Limestone. Kaya isa ang lugar na yan sa mga hindi nyo dapat ma-miss pag pumunta kayo dito.
Kaya
Nga pala, dyan na rin pala kami nagtayo ng tent dahil mas maganda yung lugar na yan at mas maliwalas. Syempre, hindi lang naglalaki ang rock formation ang pinagmamalaki dito sa lugar ng Baraka Limestone. Dahil bukod dyan ay talagang marerelax kayo sa napakagandang view simula rito sa tuktok ng malaking bato na to. At syempre, mamaya ay ipapakita ko rin sa inyo ang napakagandang ilog na isa rin sa mga pinagmamalaki nila at ang kanilang limestone at napakagandang kuweba.
to.
Para nga pala makapunta doon ay kailangan din natin bumiyahe ng five to ten minutes. Kaya tara at puntahan na natin ang napakagandang ilog nila at yung napakagandang limestone na nakatago sa loob ng kuweba.
Mapapan.
Mapapansin nyo nga pala yung daanan mga boss, eh siguradong maputik yan pag nag-uulan. Pero huwag kayong mag-alala dahil kahit pumunta kayo rito ng umuulan eh siguradong mai-enjoy nyo itong buong lugar na to.
Ta.
Dahil meron silang tora-tora na pwede nyong sakyan na for only three hundred to five hundred pesos eh halos twenty packs na yung makakasakay. Pero kapag hindi naman maulan mga bossing, gaya ng nakikita nyo eh banayad at maayos kayong makakarating sa paliguan dahil puro pababa lang naman itong pupuntahan nyo.
Dan.
Pero siguraduhin nyo lang sakali man na maramdaman nyo na parang uulan, eh umakyat na kayo or else isasakay nyo sa tora-tora yung mga motor nyo.
Ang.
Kasi kami nung napansin namin na parang uulan na, eh umakyat na rin agad kami kaya hindi na kami inabutan ng ulan at hindi na kami nahirapan paakyat. So pag inabot nyo nga pala tong pinakababang lugar na to, eh dito na nga pala kayo magpa-parking at meron naman dyang ginawang hagdan ng bato para dun kayo makababa at ma-access nyo na yung paliguan dun sa ilog. Nung mga time nga pala na to, eh halos kami nga lang pala yung mga nakamotor na sumubok bumaba rito. Pero tignan nyo naman kung gaano kaganda at gaano kaaliwalas yung sasalubong sa inyong lugar pagbaba nyo. Dito nga pala sa baba ng paliguan ay meron din mga cottage at meron din mga kwarto. Pwedeng pwede kayo mag-rent syempre. Pero kung hindi naman kayo magtatagal at ayaw nyo na rin naman gumastos, eh pwede rin naman kahit dyan na lang kayo sa baba. Hindi naman obligahan ang pag-arkila ng mga tent dito. At para sa mga trip pa lang mag-overnight at walang mga dalang tent, eh pwede nyo rin arkilahin itong dalawang kwarto na to. At yan nga pala yung mga pwede nyong arkilahin. Wag lang yung nagpakit na yan, tropa ko yan. Huh? At syempre, flex ko nga lang pala ulit, isa na namang Passion Custom Mercs. Nakaka-proud lang talaga kapag kaganitong mga t-shirt yung suot mo. Nga pala mga bossing, isa nga pala to sa mga aircool t-shirt ng Passion Customs. Tara na mga bossing at magtampisaw na tayo rito sa napakalamig na tubig at maaliwalas na lugar na to. At ayan na nga, sumisid na si Shokoy. Aray ko, nilagnat pag uwi. At ayan nga pala, kasama nga pala natin si Missus dyan at kukuha tayo ng underwater shot. Takot na takot, eh halos gatuhod lang ni Dagul yung tubig. Siyempre mga boss, perfect na perfect nga pala tong lugar na to para sa mga barkada trip. Lalo-lalo na sa mga team building or kahit anong kaganapan, perfect na perfect tong lugar na to para sa inyo. At syempre, para nga pala sa mga hindi takot sa heights, subukan nga pala natin tong pinagmamalaki nilang kuweba na kung saan ay makikita natin ang naggagandahang limestone ng Baraka. Pag-akyat nga pala dito mga bossing, eh gagamit naman tayo ng hagdan kaya huwag kayong kabahan. Yun nga lang, kahit sabihin mong nakahagdan tayo, hindi nyo maiiwasan manginig ang tuhod nyo rito. Buti kung tuhod lang, ako buong katawan. Aray ko. Halos ten minutes lang naman manginginig ang mga katawan nyo rito, kaya tiisin nyo na dahil siguradong sulit naman at napakaganda ng sasalubong sa inyo sa taas.
Uh, kaya pa ya.
Call, ayoko na, call!
Aray. Aray ko.
Mawawala, mawawala na ko rides.
Buti ka pa, paalam na. Nanginginig.
Ako nga pati sipit-sipitan eh.
Akin yung betlogs. Diyos ko po, ayaw na umangat.
<laughs> Umakbang.
At syempre, nandito na nga pala tayo sa exciting part. Pag-akyat nga pala dito mga bossing, may kasama tayong tour guide. At syempre, makikinig tayo sa mga sasabihin nila. Dahil kaya natin sila kasama ay para i-guide tayo at bukod doon, mas alam nila kung ano ang mga dapat gawin sa lugar na to. Alam nyo naman siguro na bawat lugar ay may kanya-kanyang rules and regulations. At dahil tayo ang dayo, tayo ang susunod doon at hindi nila kailangan mag-adjust para sa atin.
Ah, paniki. Paniki nga, ayun. Oh, ayan oh, nakaganyan oh. Dahil mo alam. Oo nga, ayun, nakaganyan oh.
Ayun, wala, wala kasi sa barko niyan. Ayun, ang galing oh.
Ang galing!
Wow.
Mahaba-haba nga rin pala itong pinasok natin na kuweba. At kung mapapansin nyo, yung mga limestone nila ay talagang makikintab at puting-puti. Pero may mga iba rin na naninilaw na. Ayon kasi sa dalawang tour guide namin, eh, pag hinawakan daw to ay nagkukos ng dumi at yun ang nagsisimulang pagkamatay ng mga limestone at nagiging dilaw ang kulay nila. At yung ibang limestone din naman ay talagang nadumihan na dahil sa sobrang dami ng paniki. At yung dumi ng paniki ang nagiging cause ng pagdumi ng mga limestone. Pero iba pa rin kapag hinawakan ito ng tao dahil yun daw ang nagkukos ng pagdilaw ng mga limestone dito. At itong kuweba na to ay talaga palang napakahaba at hindi na nga lang din namin sinubukang tagusin. Dahil bukod sa mainit sa loob ay talagang pakipot na ng pakipot yung dinadaanan namin. Dahil dito rin daw nagtago ang mga Hapon noong araw.
Dahil isa
Isa itong kuweba na to sa mga naging hideout nila noon. Kaya talagang ang maisasuggest ko sa inyo kapag pumunta kayo dito sa may Baraka, puntahan nyo talaga at pasukin itong kuweba na to dahil bukod sa marami kayong aral na mapupulot, eh talagang mamamangha kayo sa ganda ng lugar na hindi nyo na kinakailangan lumayo kung saan pa man.
eh
At paglabas namin ng kuweba ay may magandang spot din dito sa taas na pwedeng pwede kayong magpictorial. Talagang instagrammable itong buong lugar at napakaganda pagmasdan pagka nandito kayo sa tuktok.
So ayun mga par, uwian na, medyo makulimlim na. Naka-scooter ibang kasama natin eh. Mahirap na abutan dito ng ulan. Pag inulan naman kayo dito, ayan may tora-tora. Pero kung gusto nyo, doon nyo na sa taas iwanan yung mga sasakyan. Mga motor, magtora-tora na lang kayo. Ayun yung driver ng tora-tora natin. Oh. Tay, magkano nga sa tora-tora?
Pagdating sa Manggahan, pag sa Manggahan pupunta, five hundred sa biyahe. Sa babae.
Ah. Pero pag dito tayo, packet lang dito lang sa may picturean dito sa taas.
Sa overviewing, tatlong dalang.
Ah. three hundred lang. Isang biyahe.
Marami, maramihan na yun.
Oo, lahat na yun. Basta isang biyahe raw.
So bali hanggang dito na lang mga bossing, maraming salamat kung umabot kayo dito sa part ng video na to. Comment mo naman ang magagandang lugar dyan sa inyo, baka sakaling mapuntahan natin sa mga susunod na video. Palike at follow na lang. Salamat. Peace!